Yan oh. Hello guys, kamusta kayo lahat dyan? Anong balita? Mangunguha tayo ngayon ng itlog. Yan, mag-harvest tayo ng itlog. Let's go! Bali dito tayo dadaan. Ang dami oh. So nakarami tayo. First time to ano mga best friend. First time na nakarami tayong ganito. Ang tatanim natin mga kabis friend na ito. Mga malunggay na yan. So ayun po ano mga best friend, mayroon po tayong walong naitanim na malunggay. Papakita ko lang sa inyo kung hanggang saan tayo nagsimula. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Alright, good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat mga kabis friend. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog sa araw na ito. Araw ng Wednesday, July 26. 26 na ba ngayon? Okay, July 26, 2023. Ayan po ano mga best friend, kasalukuyan na umuulan sa araw na ito. At nakita natin medyo may konting kalat-kalat na pag-ulan sa umagang ito. At ayan, kasi may bagyo sa buong Pilipinas. Di ko alam kung abot lahat ng buong Pilipinas sa araw na ito ano, mga best friend, dahil ang super typhoon daw eh, pagkakalam ko ay signal number 5 daw. Kung di ako nagkamali sa narinig ko doon sa nagsabi sa akin, signal number 5 daw sa part ng Visayas at sa yan. Pero mamaya kapag ka nagkaroon ulit ng kuryente, kasi kagabi pa walang ilaw kaya hindi tayo masyadong napanood ng balita. Kaya yun, medyo nakikinig lang tayo sa mga sinasabi ng mga nakapanood ng balita. Kaya ayun, hanggang dito sa part ng Pangasinan ay umuulan pa rin. At may balita rin tayo mga best friend pagka kung ano yung sitwasyon ng panahon ngayon, dahil ngayon medyo may ulan at saka may konting hangin. Ayan oh. Nakita nyo mga best friend, mali gumagalaw yung ating mga mga nakikita na puno at saka yung mga dahon nila. Yan. So yun po ano, mga best friend, ayan oh. Nagpakita ulit tayo sa camera ngayon dahil yan, baka sabihin nila na hindi tayo tao. <laughs> Hindi tayo nakikita. Eh ayan, para sa Pagkakalam ng lahat ay nandito tayo ngayon sa kulungan ng manok. Nagbablog ulit tayo. Bali, ipapakita ko sa inyo mga kabis friend yung ginawa ko ngayon sa araw na ito. Bali, naglagay po ako ng daanan ng tubig dito para hindi mag-stack lahat ng tubig dito sa harapan ng kulungan ng manok. Naglagay ako ng daanan dito. Kung napapansin nyo mga best friend, ay may mga lupa dito sa bandang looban, dito sa harap ng kulungan ng manok, dahil sa dito ko tinambak para medyo tumaas ng konti rito at hindi malalagyan ng, hindi mag-stack dito yung tubig. At kung sa gayon ay kapag tumapak tayo dyan mga best friend, medyo hindi lulubog yung ating paa. Dahil kapag umaraw ulit at titigas yan, ay hindi lulubog yung ating paa kapag umulan ulit. Kaya nilagay natin dyan at para yung tubig na nandyan hindi mag-stack. Ganon din ang ginawa ko dito sa kabila, kabis friend. Punta naman tayo dito. Yan oh. Gumawa rin ako ng daanan ng tubig dito. Dito, yan. Hanggang doon. Ito naman yung ating mga manukan. Sa ngayon mga kabis friend, hindi ko muna sila pinalabas dahil umuulan. Eh, bawal silang mabasa ngayon dahil kapag binuksan ko itong pintuan nila, eh maya maya eh, magsisitakbuhan sila sa labas. At syempre kapag umuulan, di nila alam kung saan sila sisilong dahil minsan ay di marunong bumalik sa kanilang kulungan kapag araw, ganyan. Kaya kung saan saan sila sumisilong ay mababasa pa rin sila mga best friend. Kaya minabuting hindi ko muna sila pinakawalan. Kaya ito, stay at kulungan muna sila. Yan. Ganon din sa mga manok na nandito sa likod ka best friend. Yan. Ito yung mga alaga nating asula ka best friend. Medyo dumadami na ulit dahil yan. Dito tayo sa kabila. Ito yung mga nangingitlog na mga best friend. Yung iba dyan nangingitlog na. Yung mga iba hindi pa nangingitlog. Hindi ko alam kung kailan sila mangitlog. Eh hindi pa rin naman tayo nagtanggal ng mga lalaking manok. Baka sakaling yun pa rin ang isang dahilan para makapangitlog sila. Kaya na pinapakain natin sila ng layer ay kailangan pa rin nila ng mga lalaki na magkakasta sa kanila. Kaya yun, meron tayong mga pugad dito. Ayan, may mga nangingitlog na manok.
So dito muna tayo dumaan mga best friend para hindi sila magambala at makapangitlog sila ng maayos. So ito medyo maputik at ayan, sisilipin natin naman sila dito sa harapan. Mukhang mayroon akong napansin ka best friend ha. Meron na silang pugad doon, no. Bali tatlo yung ginawa kong itlogan nila. Pero meron pa rin akong napansin dito, ayan oh. May nangitlog dito sa sahig nila, o dito sa may parang papag ba yung tawag dyan. Ayan oh, may itlog. Yan. Meron akong inalong dating nangitlog dito, pero siguro ang nangitlog niyan yung mga dating nangitlog, katulad nito. Ito yung dating nangitlog. Yan, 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 yan. Yan. Pagkaalam ko siya yung nangitlog dyan. Dahil ang itlogan talaga nila ay doon sa kabila. So ang ginawa ko, kinuha ko sila at para pag-isahin na lang sila rito. Para kapag ka mangitlog ay dito na lang sila mangitlog. At hindi mababasa yung kanilang itlog kapag ka nandun sila. Kasi minsan pagka malakas yung ulan ay nababasa yung kanilang itlog. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng sako doon sa may gilid. Yan, yung itlogan nila. Ayun yung mga manok sa taas. Yan, nakasilong sila dyan dahil may bubong naman yan. Tapos may itlogan. Sa baba naman ay medyo maputik-putik ng konti dahil kapag ka yung kanilang dumi ay nababasa, yan, nagiging putik. Kaya yan. So yan ano mga best friend, ito lang yung ating masasabi sa <laughs> vlog ngayon ano. Mag-update lang tayo mga best friend dahil medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload ng video sa ating ano, dahil medyo sa ating YouTube dahil medyo busy sa mga gawain dito sa bahay at sa ibang lugar kung <laughs> saan so ako nagpupunta-punta ganyan dahil siyempre alam mo naman wala tayong masyadong pinagkakakitaan ngayon at pinagtutuunan muna natin ang pansin yung kung anong bagay na meron muna sa atin. Yan ang mga best friend. Bali sa ngayon nag-aalaga muna tayo ng manok. Habang tumatagal, siyempre natututunan natin kung paano mag-alaga ng manok. Unti-unti lang natin na malalaman kung ano yung mga dapat na gawin para hindi tayo mahirapan kapag kung sakaling dumami pa yung ating mga alagaing manok. Ayan, pinapakita ko sa inyo mga best friend yung mga azolla. Karaan ay inanod yung mga azolla natin dahil lumakas yung ulan. Tapos mga asula natin inaanod. No, kahit nasa gilid walang makita dahil yung mga iba kinakain din ng mga manok. Yun, dalawa yung pangalaga natin ng asula rito. Eh nung ano, medyo nagkaroon tayo ng pagkakataon para ayusin yung palaga natin ng asula. Ang ginawa ko ay nilagyan ko ng net yung paligid para kung sakaling pinakawalan ulit yung mga manok ay hindi nila basta-basta mapapasukan yung ating mga palagaan ng asula, dahil kapag nakapasok sila at nakikita nila yung mga asula ay ang ginagawa nila ay kinakain nila. So kaya nababawasan sila imbes na paparami, eh siyempre hindi naman natin matatansya kung ilan yung makain ng mga manok, kaya naubos kaagad. So ang ginawa na lang natin ay nilagyan po natin ng net sa paligid para maprotektahan yung mga pagtubo at pagdami ng mga asula. So ang ginawa ko diyan mga best friend ay inayos ko muna yung net o inayos ko muna yung tulda na pinaglalagyan ng tubig. Yan, dahil umapaw. Nagbawas din tayo ng konting tubig dahil aapaw na naman kapag ganitong tag-ulan ay hindi naman natin na masisilungan yan para mapigilan na pagdami ng tubig. So ang ginawa ko ay nagbawas ako ng konting tubig. Kumuha ako ulit ng asula. So ang nangyari mga best friend, pagdating ko doon, nung kumukuha ako ng asula, hinakita ko yung palaga ng asula ay halos wala na ring naiwan. Dahil sabi nung auntie ko na nandoon, nung malakas daw yung ulan ay inanod din daw dahil umapaw yung tubig doon sa alagaan ng asula. So ang nangyari, inanod at kukunti na lang yung naiwan. So ang nakuha ko lang mga best friend ay kukunti lang din. Tapos nung nakakuha ko, nilagay ko rito. Nilagay ko rito yung iba, tapos yung iba nandito naman. So ayan po ano mga best friend, medyo katuloy-tuloy lang yung ulan. Pagbuhos ng ulan ay nadadagdagan. Siyempre yung pataba na nilagay natin dyan ay sabihin natin hindi na siya masyadong tumabang na, kumbaga. Dahil nadadagdagan ng tubig tapos parang napapalitan yun, yung mga dumi ng kalabaw na nilagay natin dyan, carabao manure, eh napapalitan, umaagos. Kaya napapalitan yung mga bagong tubig. Kaya yun, maglalagay ulit tayo ng pataba dyan para may pagkain din yung mga asula natin.
Ako na lang yung mag-isang nag-aalaga rito dahil kasama ko dati si tatay, kaso nga lang medyo sumasakit daw yung paa niya. <laughs> Siguro nirarayuma kapag <laughs> naglalakad ng pabalik-balik dito. Eh ako na lang muna daw ang ano, ako na lang muna ang magha-handle ng manukan. So yung pagbili ng patuka, yung pagkain ng manok, at saka pag-aalaga ng asula ay ako na rin ang gumagawa. Ganon din sa pag kuha ng mga ano ng saging na inihalo sa darak sa patuka nila ay ako na rin ang kumukuha. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pakiclick mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell. At kung dati ka nang nanonood ay maraming maraming salamat sa iyong pagbalik. So hanggang dito na lang ano mga kabis friend. At magkita-kita ulit tayo sa susunod kong video. Bye bye. Oh, lakas ng ulan, oh. Lakas ng yan oh, ang lakas ng hangin ano mga best friend. Yan. Kumbaga yung buntot ng hangin eh, yan. <laughs> Buntot ng bagyo eh dumating sa atin yan. Yan. Yan, butit yung cell site natin diyan, yung cell site ng Globe ay hindi naapektuhan. Yan. Ngayong araw ay magtatanim tayo ng malunggay. So ngayon guys, ang itatanim natin ay itong mga malunggay na nandito. Bali pinutol ko to. Ang tatanim natin mga kabis friend ay ito. Mga malunggay na yan. Bali itong mga malunggay na yan mga kabis friend ay bali galing dito yan. Pinutol lang natin dito. At ito rin sana yung mga iba. Kukunin sana natin yan. Yan. So bali ito na lang muna yung itatanim natin mga best friend. Yung mga yan. Samahan nyo ako at tara na. Ayan ano mga best friend, nandito tayo sa lugar na pagtatamnan ng malunggay. At ito yung mga malunggay na itatanim natin. Sa likuran ko, dyan tayo magtatanim. Bali ito lang muna siguro yung mga itatanim nating malunggay mga best friend. Bali, pagdikit-dikitan na lang siguro natin dito. Kasi sabi nung kapatid ko ay kahit na medyo magkakalapit lang daw yung mga malunggay na itatanim. So siguro sa mga bandang gilid dyan, nagbuhat doon hanggang dito, dyan tayo magtatanim ng malunggay. Bali ito lang muna siguro yung mga itatanim mga best friend. Bali kapag ka naubos to, baka kukuha ulit ako ng ibang mga malunggay sa dyan sa likod ng bahay, sa may bakuran. At yung mga iba doon din naman sa may tabi ng kulungan ng manok. So ayan po ano mga best friend, bali Samahan nyo ako at mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano. Bali tusok-tusok ko na lang siguro dito sa may gilid, ano mga best friend. Hanggang doon, nagbuhat dito, nagbuhat doon siguro papunta rito. Yan. Ito yung mga tanim na mga nyog, puno ng nyog ano mga best friend. Bali hanggang dyan. Yun lang siguro. Yan, medyo nabuhay na rin yung mga tinanim na nyog dahil nung nakaraan ay halos sa mamamatay na yun dahil bihira nang na didiligan. So ngayon ay tagulan, kaya medyo malambot na rin sila. Sige, magtanim na lang muna ako ano, mga best friend, at balik tayo ulit mamaya. Okay. So ayun po ano mga best friend, mayroon po tayong walong naitanim na malunggay. At ito yung mga naitanim natin, bali mga maliliit <laughs> yung tangkay. Pero hanap pa tayo ng medyo malalaki na malunggay ka best friend. Yan. Yan ang buhat ito. Hindi na tayo dadating doon. Bali, papakita ko lang sa inyo kung hanggang saan tayo nagsimula. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Bali nagtusok tayo ng 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nagtusok tayo ng 8 ng sanga ng malunggay dito ka best friend. Baka sakaling tutubo ito at marami. Kung tutusin ka best friend ay maglalagay pa tayo dito. Maglalagay pa tayo dito ng mga malunggay. Pero yan lang muna yung tatanim natin ka best friend dahil maghanap pa ako ng pwedeng itanim. So ito lang muna ka best friend at hanap pa muna ako ng mga malunggay na aking itatanim. Dahil bali naka walong piraso tayo na naitanim. Bali naitusok ko lang to ka best friend. Yan. So pag nakahanap ako, baka hanggang dito rin lalagyan din natin yan. Puro malunggay na yan. Nandyan. Bali ito yung hangganan ng lupa. Dahil dito sa kabilang lupa, yung mga may tanim na ay iba na yung may-ari niyan. So hanggang dito lang tayo. Bali dito na lang sa looban ko na lang ilagay, hindi na sa mismong pilapil. Dahil daanan ng tao, baka mamaya makasagabal pa sa daanan. Kaya dito ko na lang nilagay sa ibaba, sa sakop ng lupa. Yan. So yan, ano, yan lang muna ang ating maibabahagi at babalik tayo ulit. Babalik tayo ulit ka best friend pagka nakahanap tayo ng malunggay na pwedeng itanim. Yan oh. Hello guys, kamusta kayo lahat dyan? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? Mangunguha tayo ngayon ng itlog. Yan, mag-harvest tayo ng itlog. Kasi tuwing hapon na ako Tuwing hapon ako nangunguha ng itlog after kong magpakain ng manok. So samahan nyo ko at tara na at manguha tayo ng itlog. Let's go! <clears throat> Bali dito tayo dadaan. Medyo maputik. Eh, ito yung ginawa nating ano kanina, yung kanal para may madaanan yung tubig at hindi maipon dito at mapunta sila diyan para yung tubig ay aagos doon sa banda ron. So ayan, pupunta na po tayo mga kabest friend. Manguha tayo ng itlog. At ayan, wow, ang dami! Ang daming itlog, kabest friend. Ilawan natin. Yan, dami oh. Ito yung mga itlog nila ngayon, no, kabest friend. Bali, bilangin natin sila. Kukunin natin. At syempre, dito natin nilalagay sa mahiwagang lagayan. Medyo basa-basa pa ng konti oh, pero pupunasan natin yan. So ang itlog na yan mga kabest friend, nilalagay natin dito sa mahiwagang lagayan. Ang dami. Ilan kaya yung mga itlog ngayon? Yan natin nilalagay. So, bilang tayo. 2, 2. Dahan-dahan natin nilalagay, baka basag. 4, 6, 8, 8, 8, 8, 10. Wow, 10. 12. Wow, dami. 13, 14. Yay, meron tayong 14 na itlog. Bali, itong maliit guys, itong maliit, yan, itong maliit kabest friend ay hindi po ito kasali dahil ito ay itlog ng parang kakulay din yata eh, no?
Puti kasi yung itlog nung ano eh, nung native. Pero ito hindi siya puti. Parang itlog yata ito nung ano. Yan. So meron po tayong 14 eggs na na-harvest ngayong araw. Meron tayong 14 eggs na na-harvest ngayong araw. Yun. So nakarami tayo. First time to ano mga best friend. First time na nakarami tayong ganito na itlog ngayong araw. Yan ano, dumami. So ilan na yung nadagdag kasi tuwing mag-harvest ako eh 9 lahat. So yan po na mga best friend, bali nakarami tayong itlog ngayon hapon. At sana tuloy-tuloy na yung pangitlog nila ng marami para hindi naman tayo lugi sa kanila <laughs> pampakain sa kanilang patuka. So ayan, medyo natutuwa tayo ngayon dahil halos sa nakakalahating tray na sila ngayon. Dati nasa 7, 8, ganyan lang yung mga itlog nila, pero ngayon dumami na. Kanang itlog ang mga yan, sigurado ako marami, dadami yung mga itlog. Yan o, nakarami tayo. So ayan po ano mga best friend, yan lang ang nagawa natin sa maghapong ito. So hanggang dito na lang aking video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo yung subscribe button pati na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye bye!